Hi everyone! Kumusta ang lahat? Kumusta ang inyong alaga? Ayan, time flies. Sabi nga nila, parang kailan lang nung nag-alaga ako ng second batch ng aking mga fattening na baboy. Ito ay si Pogi. Ayan si Pogi. Busog siya kaya nakahiga siya. Ayan, tulog na tulog naman ata si Pogi pero gumagalaw yung mga paa niya. Ito naman ay yung dalawang kapatid niya. Ayan yung isa. Ah, itong isa kasi is ano din siya yung kumbaga mas ma mas mabigat yung katawan niya kaysa dito sa kasama niya. Kaya lagi din siyang naka-upo, nakahiga din. Magkakapatid na yung tatlo na yan. Tapos, ah, ito, dalawang babae ito. Pero yung nasa kabila is dalawang, ay, isang lalaki. Tapos yung nasa kabila, sa pangatlo, ay mamaya yun pala, nasa pangatlo pala yung isa. Ayan si Pogi. Tulog talaga si Pogi. Kahit balikan ko tulog pa. Hello Pogi! Ayaw niyang bumangon. <laughs> Dahil sa lamig ata ng panahon, kaya ang sarap ng tulog niya. Ayan, meet my Jinky. Ayan, si Mami Jinky. Hindi pa pa, ano, hindi pa naglalandi itong si Jinky kasi uh, seven months na siya, pero hindi pa siya naglalandi. Ito ang magiging uh, inahin ko if God's will. Siya yung first na magiging inahin ko. Ayan, tapos, yan, uh, dalawa na yan. Ano, uh, mga fattening ko ang mga yan. Basta pati yung isang lalaki is fattening din yan. Second batch ng pag-alaga ko ng fattening. And hopefully na tong third batch is makaalaga ulit tayo. Pag hindi, ano, uh, masama ang panahon is kukuha ulit tayo ng third batch ng fattening. Thanks guys for watching. See you again on my next video.